Apo mga partners, nakapag-intro na po ang lahat. Siyempre, nandito na po ngayon kami sa municipality ng uh, San Jose, Northern Samar. Ayusin lang po natin yung ating uh, camera. Ayan, no? So magsisimula po kami sa Bunglas. Tapos papunta po ng Cervantes. Tapos just last na po yung Mondragon. Tapos yung uh, Pambuhan, no? So arat na po at tayo mamimigay na ng konting uh, uh, sorpresa para po dun sa ating mga magigiting at masisipag na magsasaka mga kapartners, no? Ayan, shout out po and happy holidays, happy new year, at syempre advance, ay, advance happy new year and belated merry Christmas po sa ating lahat. Po, nakikita niyo mga partners, ayan po.
Napamasko, sir.
Ha?
Napam
Po, mga partners, nandito na po ngayon kami ni Ate Edna. Naghihintay ka lang, kuya. <laughs> Hindi po kasi kami makapagpunta doon kasi ako po kapag uh, medyo makapal po yung putik, kaya nangangati po yung aking paa, no? Nagkakaroon po siya ng pan ng uh, bukol-bukol, no, na makati po. So bali, sila kuya na lang tapos si Kuya Raymond yung pumunta. Sanay po kasi si Kuya Raymond sa mga ganyan eh, no? Ayan po mga partners, natapos rin po kami doon kanina. So ayun po, doon po kami nagsimula. Siyempre meron po kami dito nakita na nagtatanim ulit. Hindi na po namin pinalagpas para kahit papano meron po silang uh, uh, maihain sa bagong taon mga kapartners. Yan po ang spaghetti pack ay one hundred twenty pieces, no? Yan, nag-ambag-ambag po yung mga solid supporters at mapagmahal ng mga viewers ni Kuya Joey, no? Especially kay Ma'am Irene Biswilan, kay uh, Sis Jubes, kay, kay Ninang Janet Galvan Salazar, at syempre sa isang uh, silent sponsor, at kay Manay Tere at Ate Beth Jones, no? At syempre yung kakulangan po doon po sa uh, one hundred twenty pieces na spaghetti pack na pambayad, pinunan po ni Tita Marcelina. Ayun, Tita Mars, thank you, thank you so much po. Ayun, kahit papano, no? Uh, sana makatulong sa kanila or makapagbigay sa kanila ng uh, konting salo-salo para po sa bagong, uh, bagong taon mga kapartners. So mamaya, didiretso po tayo doon sa Bunglas, so abangan nyo lang po. Mga partners, clip three na po tayo, no? Ayan, meron na naman po kami ditong nakita. Tatlo po sila, no, mga partners. So kahit tirik po yung araw, patuloy lang po sila sa nag, uh, pagtatrabaho at tatanim ng palay. So ayan na po si Kuya, oh. May bitbit na po siya ulit.
So ayan, sisipag po talaga ng mga magsasaka natin, no? Para meron lang po tayong uh, makain, magawang bigas, no? Bigyan na naman po ulit si Kuya. Ayan po mga partners. Ayan po. So si Ate Edna ay nagpapahinga muna kasi mainit.
Init, grabe init.
Opo. Grabe ang lawak po ng tinataniman nila mga partners. No? Kahit tirik yung araw, grabe nagtatrabaho pa rin po sila. Ayan po mga partners, clip number four. Ayan, so meron po kami nakita ulit. Ayan, nagtatanim. So sa kabila po nun, dun po kaya papunta kaya la Nanay Lumi kung natatandaan nyo. Doon po kami nanggaling. Tapos dito naman po sa kabila, dito meron din pala yan dyan, yung uh, clip number three. To ito naman po yung clip number four. Yung mukha rin po yung uh, tapat din. So ayan, nabigyan na si ate. Ayan din sila kuya ngayon, si Kuya Raymond. Ayan. So ayan po mga partners, di biro po talaga na magtanim ng palay sa ganitong oras, no? Kasi ka, eh, yung araw po is tirik na tirik, no? Tapos masakit po yung sinag ng araw. Pero grabe to, uh, para meron lang po silang uh, masahod. Ayan, nagtatrabaho po sila kahit ganyang oras. Bibilis po nila magtanim mga partners, no? Ayan. So ayan na po sila mga partners. So ayan, it's been uh, ano nang oras na kaya mga partners, no? Siguro mga alas dose na. So kakain po muna kami kalakagawad sa Bunglas. So after that, diretso naman po ulit. Mga partners, hindi na po umabot yung aming tiyan. So dito na lang po kami kakain. Maganda rin po dito kasi uh, malamig yung simoy ng hangin galing po sa palayan.
Parking go. Parking go eh.
Parking go? Ah, oo. Ay. Dito na lang po kami kakain, no?
Yung kasama po namin si Kuya Kaloy. Ito si Kuya Kaloy. Ayan yung aming uh, gwapong driver. No? So tara, kain po muna tayo mga partners.
A few moments later.
Mga partners, at uh, meron naman po kaming nakita. Doon. Ayan. So si Kuya Raymond lang po muna ngayon yung magbibideo kay Kuya, no? So meron po kami nakita dito. Ito na po yung clip five natin mga partners. So ayun, saktong-sakto. Mag-alauna na po, pero yung mga magsasaka natin ay todo tanim pa po yung po mga partners na nakikita nyo. Ayan. Todo tanim na po sila mga partners. So napakasipag po talaga ng ating mga magsasaka. So dito po tayo, tingnan natin. Ay, grabe. Ito pa po ito, tatanim po ito dito mga partners. Ayan. So, ano masasabi mo Ate Edna sa mga ganitong ginagawa natin para sa ating magsasaka din?
Sabi ko lang, kung wala talaga, kung hindi talaga passion ito, hindi natin kakayanin.
Oo, syempre.
Grabe. Pero mas grabe yung kinakaya ng mga farmers. No?
Yes, oo.
Kasi tayo, makahatid natin ng mga gustong ibigay natin sa kanila mula sa mga sponsors natin, pwede na tayo umuwi, di ba?
Mm. Yes.
Samantalang sila hanggang maubos yung tataniman nila, andun pa rin sila.
Oo, tinatime na nila. Oo.
Kaya mas grabe yung, yung hirap talaga ng mga farmers compare sa ating mga ginagawa.
Mm. Yes.
Yun lang.
Yun. So sana mapasaya rin natin sila sa kahit papaano, no? Mapawi natin yung pagod nila.
Yes.
So konti na lang yung idadagdag nila doon, no? Pang uh, kanilang uh, New Year. Ayan, nalit lang po kami sa Pampasko kasi uh, alam niyo naman po sa Christmas party namin medyo hassle kami at syempre medyo busy. So ito lang yung pagkakataon namin na makapag uh, abot ng konting saya doon para sa ating mga magsasaka. Ayan, no? Ayan, sisipag oh. Ilan sila doon? Anim, mga partners. Anim sila doon, no? Ayan, oh. Ito pa sila kuya. Napakalayo na po nila, oh. Mga partners, so ito po yung uh, pang clip six po natin, no?
Ayan mga kalingap, mga kapartners, no? Nabot na tayo ng uh, mag-aalas singko ng hapon.
Ayan, alas singko na po ng uh, hapon.
Dito na tayo sa kabilang bayan
At nandito po kami ngayon sa bayan ng Mondragon. Hindi ko po kinaber lahat ng uh, pagbibigay natin ng uh, spaghetti pack para po mapanood nyo rin yung iba sa channel po ni Ate Edna Condor at syempre ni Kuya Joey, Kuya Raymond Galosa, no? So ito po ay akin lang. So kung gusto nyo po maimo, uh, mapanood yung ibang vlog or ibang video, panoorin nyo po sa channel ni Ate Edna Condor, Kuya Raymond at syempre Kuya Joey. So abangan-abangan nyo na lang po yung mga upload nila kung sino po yung mauuna. So ito na po, nandito po ngayon kami sa barangay ng Mondragon at grabe, talagang season po ngayon ng pagtatanim mga kapartners. So ayan, kahit alas singko na ng hapon nagtatanim pa po sila. Tingnan nyo po mga kapartners. Tingnan nyo po, wala na pong uh, ka araw-araw pero nagtatanim pa po sila, no? Nandito po kami sa bayan ng Mondragon mga kapartners. So pagkatapos po nito, isang box na lang po yun. At syempre ngayon, uh, pag matapos po, maubos na yung isang box na yun, uuwi na po kami mga kapartners, no? Mga kapartners, no, pumunta po kami pala sa mga bayan ng uh, una po sa San Jose, sa barangay po ng Bunglas, sunod po sa bayan ng Bubon, sunod sa bayan po ng Pulangi, at syempre sa uh, pinakalas po dito sa bayan ng Mondragon. So one hundred twenty pieces, check. Yan, thank you, thank you so much po ulit dun sa mga nagbigay ng pagmamahal mga kapartners. Gusto ko lang pong uh, pasalamatan mga partners, no, yung uh, pa- nagbigay para po maisakatuparan yung ating uh, spaghetti pack para po sa pang New Year ng ating mga masisipag na magsasaka. Syempre, thank you, thank you so much po kay uh, Miss Irene Biswilan. Ma'am Irene, thank you, thank you so much po, no? At syempre, Ate Jubes, thank you so much, Sis Jubes. Syempre, ang pinakamaganda at sexy kong ninang na supportive po sa The Great Team Waraynon, Ninang Janet Galvan Salazar. At syempre, ang uh, silent anonymous sponsor na nagbigay, no? Hindi ko po ito kilala mga kapartner. Syempre, nagbigay din si Manay Tere Anderson para po sa mga kababayan niyang Waray. At syempre, kay Ate Beth Jones, no? Ate Beth, thank you, thank you so much po, no? At syempre, yung kabuo, yung one twenty pieces po ni spaghetti pack is nagkakahalaga po ng thirteen thousand four hundred. So medyo kulang po at syempre, dinagdagan na lang po ni Tita Marcelina yung kulang para po ma ma-purchase namin yung uh, one twenty na spaghetti pack. Thank you, thank you so much po sa inyong lahat, no, mga ka-partners. Syempre, dito na lang po tayo mag-outro. Check na po. Ate Edna! Okay na? Ay, natapos rin po mga ka-partners. Okay na. No? Ayan. <laughs> Grabe, napakasarap po sa pakiramdam na yung ating masisipag na magsasaka ay pinaabutan natin na kahit papano meron po silang pag-salo-saluhan ngayong darating na bagong taon. Kahit spaghetti pack lang po yan, malaking bagay na po yan sa kanila, no, mga partners. So, ayan. Gusto ko lang po ulit magpasalamat sa mga solid viewers, solid uh, supporters ni Boy Tabang at syempre sa buong The Great Team Waraynon. Huwag niyo pong kalimutan suportahan ang The Great Team Waraynon sa pamumuno po ni Kuya Joey The Great, ay yung tagapaglingkod na si Boy Tabang, Ate Edna Condor, at syempre Baby Mix Vlog, Yansky T V, Kuya Raymond Galusa, at syempre uh, B B Mix Vlog at uh, Tatay Remy, no? Syempre, gusto ko lang pong pasalamatan si Ma'am Hawaii, Manay Terry Anderson, Ma'am Okidoki from London, at syempre si Ma'am Irene Biswilan. Kasama po, kasama na po dyan si uh, Tita Marcelina, no? Uh, Ate Beth Jones, Ate Edna Malinaw, Ate Selena Barbosa, uh, Sangkay Emma, thank you so much po. Uh, Ma'am Hawaii, uh, Ma'am Hayat Mix Vlog, no? Thank you, thank you so much po. Uh, Ross Aguirre Vlogs, uh, Ate Elizabeth Alphabete, Ate Danmi Amper, at sa lahat po ng mga nanonood ng premiere ko live at syempre upload, maraming maraming salamat po sa inyo, no? Hanggang dito na lang po muna yung vlog natin. Sana po napasaya na namin kayo at syempre yung ating magsasaka sa video natin na to, no? Ayan, hanggang dito na lang po mga kapartners. Kampay sayonara. Adios mga kapartners. Huwag niyo pong kalimutan mag-subscribe, i-like at syempre i-share yung video na to. Ingat po tayo palagi and see you in my next vlog. Peace.
This D J so funky, man.